So ayan guys, welcome back to my YouTube channel. Magandang umaga sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa palayan at nagpapainit ng konti dahil mamaya ay gagawa tayo ng saranggola ulit. Gagawa na ulit tayo ng gagawa. At si Naleo mamaya siguro andito kasama natin, magpapalipad kasi may nire-repair din sila guys. Ayan, so shoutout sa ating lahat. So mamaya sa huli yung shoutout guys. Shoutout ko kayo sa mga nagpapa-shoutout. Tapos ito yung paligid natin guys. Oh. Napakaliwalas ng paligid natin. Tag-araw na talaga. Ang waag ng langit oh. Papansin nyo guys oh. Sobrang liwanag at talagang pwedeng pwede na magsaranggola. Tapos nagkakahangin na talaga ng maganda gaya kahapon nung nagpalipad tayo. Kaya ayun, so update ko kayo mamaya pag mag-uumpisa na tayo sa mga paggagawa at pagpapalipad. Okay? Bale, ang umpisahan natin ngayong araw mga kalitar, ipapakita natin kung paano natin binubuo yung pakpak ng saranggola natin. Ganito lang yan, tatali lang tayo dito sa dalawang dulo mga kalitar ng baskagan. Lalagyan natin siya ng hagting na liting. At pagdidikitin natin yung kanilang pakpak guys. So ganyan lang. At ito pa guys, bali marami na tayong naging tutorial nito. Kung gusto nyo makita yung malinaw o eksakto na pagbuo, eh search nyo lang dito sa aking YouTube o hanapin nyo yung videos. So ito guys, ito na yung itsura ng ating ginawa. Bali lalagyan natin siya ngayon ng pinakahagting naman dito sa may pinakagilid. Gagamit tayo dito ng liting at syempre susukatin din natin. Pipili lang tayo guys ng liting kasi yung liting kong bola-bola ay kinuha ko lang sa mga sako ng feeds dahil naubusan tayo guys nung nagdaang papagayuhan. Syempre ginagamit din natin yon sa pagpapalipad at pagtatali ng mga pakpak o ng mga hagting. Bali mag-uumpisa ulit tayo guys dito sa pagsukat naman ng gitna. Ayan, itupi lang natin yung tape measure para makuha natin yung pinakasentro. At gitlingan natin guys para malagyan naman natin ng tali. So yun yung maglalak mga kalitar sa gitna. At syempre tatali natin dito yung pinakasinulid, hahagting natin sa may gitna. Tapos tingnan natin kung tama yung hagting natin, kung bilog na o patusok pa. Depende sa inyo kung gusto nyo ng medyo pabilog o medyo patusok na pakpak. So ako gusto ko ngayon eh medyo pabilog, kaya ayun, yun yung gagawin natin. So kumuha lang tayo guys ng panukat. Pagka sukat natin dito sa kabilang pakpak, eh kailangan ganun din dito sa kabilang pakpak. Parang ganito mga kalitar. Kung anong haba ng kabilang pakpak, ganun din yung haba nung sa kabilang pakpak. So ibuho lang natin at kapag naikabit natin, sukatin ulit natin kasi minsan hindi talaga magpapantay agad yan. Ang gagawin natin, eh susukatin natin lagi. Tapos kapag hindi pantay, i-adjust natin dito sa may pinakagitna. Tapos kapag naitama na natin, lagyan natin ng shoe glue para hindi na gumalaw. Okay? So ito naman guys, maglalagay naman tayo ngayon dito ng pinakahagting sa may dulo para magsilbing pakapitan natin ng pabalat kapag nilalagyan natin siya ng pambalot o pabalat. O kung tawagin sa iba mga kalitar ay paramit.
At pag natapos natin to mga kalitar, lagyan yung dulo, ilipat natin tong pakpak sa kabila kasi yun naman yung kabila ang lalagyan natin para parehas sila na mayroong pakapitan ng pabalat. Kung anong meron dun sa kabila o kung anong sukat ng kabila, ganun din dapat yung sukat ng ilalagay nyong tali o pinakapakapitan ng pabalat. Depende ito mga kalitar, pwede na rin hindi maglagay nito kung magkadikit ang inyong baskagan. So ganito guys yung mangyayari. Bali, ito yung hinubog natin. Ayan, bilog. So, dapat parehas mga kalitar yung magiging hubog niyan. At pantay dapat yung pagkakakayas nyo ng pakpak para maging ganyan yung hubog. Para pag nabuo nyo, hindi magiging tabingi yung pakpak. So, lagyan na lang natin siya dito guys ng ulo at saka ng pampwet. Pero bago nga pala natin kabit yung pangulo at saka pampwet, mga kalitar, lalagyan natin siya dito ng pinakahagting para sukat na sukat o saktong-sakto yung magkabilang lapad ng ating pinakapakpak ng saranggola. So pagkatapos ito guys, dito naman tayo. Dito naman tayo guys sa pagkakabit ng ating pinakapangulo o sa lagunting. Bali, kakayas lang tayo guys ng dalawang stick o dalawang piraso ng kawayan na gagawin natin pinakaulo. So dapat sa pagkakayas mga kalitar ay parehas yung taba o nipis ng kawayan at dapat sakto rin yung haba para magmukhang maganda rin yung gagawin nating saranggola. So paliliitin lang natin at babaakan din natin ito sa dulo pagkatapos nating mapaliit para maikabit na natin sa ating gagawing papagayo. Ayan guys, so nagawa ko na yung dipalayok. May dipalayok na lang akong ginawa dito. Ito, paggawa kasi to. Ayan. So yan yung hubog niya, nabuo na natin. Ayan. Dalawa na sila, nasa taas yung isa. Ano pa bang ano dito? Pabalat, pabalat, pabalat na lang. So ayan guys, dumi talaga yung kamay natin. So pag napabalatan, test fly. May papabalatan pa rin ako lawi nasa loob, pero dumating nga pala si Leo guys. At ito yung tetestingin namin ngayon. So meron ditong layangan. Ito guys. Ayan. Ito yung dati kong ano nasira na layangan. Burong. So, itetest natin ulit yan. Ayan. Tetest ulit natin yan kasama natin si Leo. So, ito kasi nasira guys nung dito. Nabali siya dito noon. Pero ngayon may repair na ni Kuya Leo natin para mapakinabangan ulit, para makita ulit natin lumipad. Pero ayusin muna natin ang parisukat nito kasi may lado to. Nagkalado to noon. At ayusin natin.
So, okay guys. So, testing namin. Siguro naman may hangin sa taas.
Lakas ang Sabi kalakas eh.
Ha? Malakasan nyo, ano? Siguro may... Kasi kahapon, nung nagpalipad ako nung nakaraan, sa baba, wala. Tapos sa hangin, sa taas malakas. Okay? So, ito mga kalitar yung ano, aanihin natin. Pangsamantalang parisukat. Basta mapaangat natin. Kailangan niya ng parasukat. Hilahin mo nga, Leo. Sobra yata haba, no? Nirepair siya guys ni Leo. Ang balak daw, papalitan niya ng pabalat. Ang problema, sobrang hirap talaga magpabalat nito. Kasi kailangan to rugby. Pwede naman katol, pero mahihirapan. Ayun. Hindi ka to sulo o upo. Tignan lang natin sa palayan guys. Siguro yung tasi na ano, yung malaki. Kasi yung ano, nabubunot guys yung pulunan ng isa. Hanap lang tayo ng pulunan. Ayan, so ito guys, napalabas na ulit yung ating pulunan. Ikaw, Leo, dala mo na yan. Tara. Lilipad dyan kasi malakas yung hangin. Dati napapalipad ko talaga yan guys nang hindi na siya, ano, tinatalang. Leo, una ka para kita ka. Ayan. Gano'ng kalaki yung ating saranggola guys. Oh, di ba? Ano yan? Guys, yung nakuha natin yung idea, siyempre, sa mga mahihilig talaga, mga taga-Indonesia. Ano yan? Ay, bitjok ko ipaparsukat yung pala paparsukatan ko. Labes? Din eh, babaan mo din eh, tapos pakiramdaman mo. Yeah. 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 Aba, parang sulo. Sulo no?
Ay. Kaya, ito, titig mo nga. Papaano ko. Yan, up. Yan, diyan ka lang, diyan ka lang. Yan. Lumipad pa kaya ang saranggolang di ibon? Kahit matagal nang umistak at hindi napakinabangan. Aim. Try nga natin guys. Gusto mo na maghila.
Ginagawa mo.
Ayan guys. So hinila ko. At ano pa siya guys. Sulo pa. Tapos kiling pa rin. Ayan guys, so nirepair ko. Tingnan natin kung mapapalipad pa. Kapag nabali ito guys ulit, baka ibang repair na kailangan ito. Ito lang, nakabuhol. Parang utok.
1 hour later.
Ayan mga kalitar, sa kasamaang palad, eh, nalobat yung ating camera. So hindi ko kasi chinarge agad to kasi bago. Inantay natin malobat sadya. Pero inabutan tayo sa pagpapalipad. Pero ngayon naman, eh, na-charge na natin. Tapos ito nga pala, update tayo dito. Ayan nga pala, update tayo sa bago nating binubuo. Ito yung lawin. Bukod yung kanina, yung di palayok. Pero pa rin sa bubong na bago. So ito, lalagyan lang natin to ng design. Saka tatapusin natin yung pabalat sa puwet.
Tapos sana testing to ngayon kaso marami akong ginawa talaga. Sobrang dami kong ginagawa kaya ayun. Hindi natin maalingil. Tapos ito papalipad kami ni Potpot. Siguro another ano to, video. Pinuputol niya yung pako. Hindi mo putol yan. Lagay mo na yan dyan. Sakto yan dyan. Sakto yan dyan. Oo. Sabi ko lagyan agad ng ulo guys kasi alam ko agad maglilikot to kay Potpot na to. Ayan.
Pwede naman garan.
Okay. So, hanggang dito na lang guys yung videos natin at abangan niyo yung ano natin, mga upload na susunod. So shout out tayo guys. Ito yung shout out nga pala natin. Mag shout out muna tayo bago natin tapusin to. Ayan guys, so ito shout out tayo guys. Ngayon na ulit tayo nakapag shout out. So comment ulit sa baba ang mga baguhan dito sa YouTube channel ko para ma-shout out kayo. So shout out kay JR Dasco, kay Jonathan Daria, Elden Rendon, Eric Bansuelo, Mike Lenz Formentera, kay Nimpa Dalugdog, kay Robimel Bersabal, kay Renz Rose Malones, kay Aaron Magay, kay Kagapang Vlog, kay John Lawrence Torres, kay Risa Lantaka, kay Motofax Vlog, kay John B. Serrada, kay John Ren, kay Janelle Ann Rojas, kay John Brian Sibala, kay Jai Jai, kay Denmark Dub TV, kay Mandurugo, kay Richard Del Mundo, kay Kalipad, kay Peter Lodripas Bahade, kay Ebs Binks, kay Richie Bausin, kay Marjun Dango, kay Kurt Kalip, kay Lea Valente, kay Moises Jan, kay Mark Vlog, kay Jason Kadag, kay Shindy, kay Prince JD Kusi, kay Kiefer Miranda. Ayan, so shoutout sa inyo. So hanggang dito lang yung videos natin at abangan nyo guys yung next video na gagawin pa natin. So bye-bye, subscribe!